Saan ka galing, ma'am?
Abu Dhabi.
From Abu Dhabi to si ma'am, mga lods. Time check, 11:30 na ng gabi. <laughs> Ilipat kita sa kapat.
Hindi kasi yung kasama ko, ang tagal ng bagahe niya, hinintay ko.
Ah?
Kasi natakot naman ako lumabas.
<laughs> Kaya pala.
Wala naman akong SIM card. Bibili sana ako sa loob, pero mahal naman.
11:30. I-transfer kita sa kapatid ko, mama. May babalikan pa ako isa eh.
Ah, sige.
Kapatid ko naman yun, huwag ka magtakot.
Pero okay naman siya.
Oo naman, di naman ako mag-recommend ng hindi okay, no? <laughs> Saan bang uwi mo?
Ah?
Isabela ka pa?
Isabela.
Magkubaw ka na para maka-first trip ka ng ano, ng madaling araw.
Kasi lagi kong napapanood yung TikTok mo, eto.
<laughs> Ano na, mga lods, 11:30 na ng gabi. May isa pa tayong babalikan. Transfer muna natin to si ma'am sa kapatid natin.
Doon na lang ako magbabayad sa
Oo, sa kanya na lang, ma'am. Sabi ko, isang oras na itong mahigit nakalapag si ma'am, bakit di wala pang chat? Di ka pa nag-chat.
Kaya nga, nagkikwan na, sabi ko sa kwan doon sa loob, pakikwan nga ng wifi ito, sabi ko, kasi may magsusundo sa akin, eh wala akong contact.
<laughs> Eh, yung mga kasama mo na yon sa airplane din?
Oo.
Yung mga yon.
May penalty ba yun?
Umaga na.
<laughs> Kaya nga eh, sorry.
Time check. Ala 1 na, mga lods, ng umaga.
<laughs>
From, saan ka ba galing?
Dubai po.
Dubai, tapos nag-China ka?
Opo.
Sobrang tipid ng amo mo.
Sobra.
<laughs> Walang iya.
Sabi ko nga ako na magbu-book ng ticket eh. Mga ano, sila na lang.
Tinipid ka.
Kaya po.
Bakasyon ka lang ba?
Opo.
Wow, bakasyon lang, babalik ka naman pala, tinipid ka pa.
25 days.
Tinipid ka pa, babalik ka naman pala. Tingnan mo tuloy, naabot na tayong ala 1.
Kaya, Opo, Imus.
Imus ka, no? Cavite. Pipick upin mo lang yung anak mo doon?
Opo.
Tapos, mag-ano na kayo? PITX?
Opo.
May masakyan na ba kayo ganitong oras?
Meron ata, pero kung ano, doon na lang kami mag-aantay.
Paumaga?
Opo.
Ano ba kayo, Batangas Pier? Dapat sa ano na kayo magpaumaga? Dito sana sa ano?
Saan?
Buendia. Diyan lang yung mga biyaheng Batangas para sakay dito.
Kasi yung ano daw, yung Roro daw na bus, sasakay din daw ng ano eh, ng barko.
Ah, ba, Sa Mindoro?
Diretso na siya. Opo.
Ah, dito na ano ba sa PITX na may diretsong Mindoro na pala dyan. Sige.
Opo.
Diyan na lang, oh.
Pagod umuwi.
So yung mga lods, kababa lang ni ma'am. Dito tayo ngayon sa Malagasang, Imus, Cavite.
Turn right on Malagasang Road.
Pauwi na tayo mga lods. Time check, alas 2 na ng madaling araw. Aray ko. Kaya nung